Pamilyar ba kayo sa halamang ito na kung tawagin nga ay pakpaklawin? Isang klase ng pangkaraniwang halamang damo na makikita nga sa kagubatan at minsan ay sa mga puno ng niyog sa kapatagan. Subalit hindi batid ng karamihan na napakahusay pala nito at marami nga ang pwede mong pagkagamitan. Hello, what's up? Your best here. Nakakita ka na ba ng halamang ito na madalas nga ay nakadikit sa mga puno? Partikular na sa puno ng niyog. Ang halamang pakpaklawin. Halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo nito sa kalusugan ng tao. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ginagawang pang-display, ginagawang parol, ginagamit sa mga ginagawang costume o proyekto sa eskwelahan. Ilan lamang iyan sa mga popular na pinagkakagamitan ng halamang pakpaklawin. Ang pakpaklawin o Drynaria quercifolia ay isang klase ng halaman sa hanay ng mga Polypodiaceae. Kilala nga ito sa iba pang mga katawagan tulad ng paypay-amo sa Katagalugan, baga-baga sa Pampanga, kabkab sa Bicol, kabkaban sa Bisaya, kapakapa sa Ilocano, o saga sa Igorot at basket fern naman sa wikang Ingles. Isang halaman na madalas mo ngang mamamataan lamang o makikita sa mga probinsya. Subalit hindi batid ng karamihan ang mga pwede pa pala nitong pagkagamitan. Simulan natin sa ugat nito. Ang isang basong bahagi ng pinatuyong ugat ng pakpaklawin ay maaari mo ngang pakuluan sa tatlo o apat na basong tubig at hayaan itong maging ganap na dalawang baso na lamang. Maaari mo itong inumin sa buong maghapon. Mabisa itong panlunas sa mayroong bulate sa tiyan, lagnat at sa mga nagtatae at mayroong kasamang dugo. Ang dahon naman nito ay mas marami pang gamit, kagaya ng panlunas sa arthritis, depresyon, dyspepsia, cholera, bato sa bato, meningitis, pamamaga, pulmonya, pneumonia, sakit ng lalamunan, tulo, ulcer sa sikmura at U T I.
Magpakulo ka lamang ng isang basong pinong dahon ng pakpaklawin, tuyo man ito o sariwa, sa tatlong baso ng tubig. Matapos itong kumulo na ay maaari mo na nga itong palamigin at inumin habang maligamgam pa at ubusin lamang ito sa loob ng isang araw. Ang inuming ito ay pwede kahit sa bata, basta isang taon lamang pataas, at maging sa inang nagpapadede, basta siguruhin lamang na ang sanggol ay isang taon na pataas. Ngunit mahigpit itong ipinagbabawal na inumin, lalo na nga ng mga nagbubuntis. At kung kayo ay mayroong ibang iniinom na mga maintenance na gamot, kumonsulta muna sa inyong doktor bago ito isagawa. Hindi ba't nakamamangha ang halamang pakpaklawin? Pang-display na ay nakagagaling pa pala. Sa inyong probinsya, ano naman ang lokal na tawag sa halamang ito? Lagi ka bang namumroblema at parating puno ng mga suliraning hindi matapos-tapos? At kahit anong gawin mo, ay wala pa ring resulta. Halika, dahil baka nababalot ka na nga ng napakaraming negatibong enerhiya. Sapagkat kung pamilyar ka nga sa halamang damong ito, na marahil ay siya ng sagot sa iyong mga problema. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa mga natatanging kakayahan at bisang tinataglay ng halamang ito. Hindi lamang pantaboy ng kamalasan sa buhay, ay batid kong hindi pa alam ng karamihan na isa rin pala itong mahusay na halamang lunas sa mayroong mga sugat at ilang kondisyon sa katawan. Kaya naman samahan ninyo akong talakayin ang halamang kung tawagin ay damong pailaya. Billy Goat Weed, Chickweed, Goatweed o Ageratum conyzoides o halamang damo na kilala nga sa katawagang damong pailaya. Damong pailaya sapagkat madalas lamang itong makikitang tumutubo sa mga kabundukan at mga masukal na parang. Nagmula nga ito sa bansang Brazil at sa ilang tropikal na rehiyon sa Amerika. Isang klase ng halamang tumataas lamang ng hanggang isang metro at mga dahong animoy hugis puso at mapuputi o medyo asul na mga bulaklak. Mabilis tumubo ang damong ito at madalas pa ngang umaagaw sa mga sustansyang kinakailangan sa mga palayan. Kaya naman pinuputol at binubunot nga ito upang mapigilan ang pagdami nito.
Subalit kahit na ito ay kinaiinisan ng karamihan, lalo na nga ng mga magsasaka, at hindi nga batid ng karamihan ang pakinabang nitong daladala. Ang damong pailaya ay isang mainam at mahusay na first aid kung kayo nga ay nasugatan, lalo na nga kung kayo ay nasa mga liblib na lugar. Nguyain lamang ang mga dahon nito at itapal sa inyong sugat upang kaagad na maampat at mapahinto ang pagdurugo nito. Ang mga ugat naman nito ay maaaring pakuluan at inumin bilang mahusay na lunas sa sakit ng tiyan, disenterya o di kaya naman ay diarrhea. Maging sa ilang mga kultura at mga tribo sa ibang panig ng mundo, ito nga ay ginagamit na nila maging noong unang panahon at pinaniniwalaang isang epektibong halamang medisina. Subalit maliban pa rito, alam mo ba na isang espiritual na halaman din ang halamang damong pailaya? Ang malakas nga nitong amoy o scent ay mainam na pantaboy ng mga kamalasan at negatibong enerhiya sa inyong buhay. Kung ikaw ay laging balisa at puno ng problema, mapapag-ibig man yan, pera o pamilya, maaari mo itong gamitin. Kumuha ka lamang ng puno ng halamang ito na damong pailaya na nagtataglay ng bulaklak at bunga. Ligisin o durugin ito sa tubig at gamiting panligo. At pagkatapos ay inyong banlawan. Kung kayo naman ay minamalas sa bahay, maglagay naman ito sa ilalim ng basahan o ng doormat upang mapigilan ang mga negatibong enerhiya na maaaring pumasok sa inyong tahanan. Kung lagi ka namang binabangungot o nananaginip ng masama, maaari ka namang maglagay nito sa ilalim ng unan sa loob ng pitong araw. Bagaman isang damo lamang at madalas binubunot at inaalis ito sa mga palayan, napaka-useful pala ng halamang damong pailaya at maraming pakinabang na hindi nga lamang alam ng karamihan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang damong pailaya? Batid mo ba na ito ay kapaki-pakinabang pala? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.